Alright mga kapatid, manunood na naman po tayo ng balita. Ito'y galing po sa Balitang Pinoy T V. Ito ang title, Hala, ang Mag-ama. <laughs> Sino tong mag-ama na to? Marcos, no? Grabe to, kakapasok lang, breaking news, I C I. May malaking nadiskubre, lagot. Yan. Ito ba yung ano, yung anak ni Marcos eh nagpresenta na pati siya eh imbestigahan? Wow. Eh kung si Marcos, hindi rin ang labo eh. Sabi nga ni Madam Imee, eh, gumagamit daw eh. Baka nantitrip na naman tong mga to. <laughs> Panoorin ho natin ng sabay-sabay mga kapatid.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright, maraming maraming salamat sa Fiber New One. I-play na ho natin ito. Kailangan maging update ho tayo.
Hindi talaga, hindi talaga po pwede na hindi matutuntun. Papunta at pupunta yan doon sa mastermind. It's obvious that yung pinsan niya at yung anak niya ay isa sa mga masterminds. Paano mo kukontrahin? Malamang-lamang pati si Marcos involved. Yung
Eh, depende na lang kung lulutuin nila yung ano dyan, investigasyon. Kasi kalokohan ba naman ikaw, papahamak mo anak mo? Tapos kapag uh, totoo yung sinabi ni Madam Imee na gumagamit yung kanyang kapatid, o edi wala sa tamang pag-iisip yan. Kunwari I C I, I C I lang. Base lang ho ito sa mga napapanood ko ha. Kasi kung tamang trip lang siya, ah, tara kunwari paimbestiga ka. O. Ano, tinatanga nyo yung mga tao. Yun nga lang kasi hindi nyo na maluloko mga kababayan natin.
tatay. Paano mo kukontrahin yung naglagay sa'yo? Anong dapat mong gawin? Mag-resign. Kasi anong dahilan bakit siya magre-resign? Di ba wala?
Ganda to, maganda, maganda.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Alright.
Ito po ang ating magiging topic for today. I C I, may nadiskubre sa mag-amang Marcos.
Lakas pala.
<laughs> Given na yan. Oh. Pangalawa, taong bayan, gusto nang palitan ni Inday si B B M.
Oo naman.
Eh, <laughs> kung ang presidente ba naman natin ay adik, eh, gusto nyo ba yun?
Ayusin natin yung audio.
Di ba? O, mamaya pag-uusapan natin yan. At pangapat, Pinklawan, lalo nang lumulubog. Alam mo ha, hindi ko po ine-expect na ganito ang magiging pagtanggap sa Pinklawan.
<laughs>
Mamaya po sasabihin ko sa inyo, bakit po palubog sila ng palubog. Okay? Ah, wag
Alam nyo, wala naman ng tiwala yung mga kababayan natin sa mga pinklawan eh. Ang mga nagtitiwala na lang dyan, yung mga bagong sibol na botante, na estudyante, na naaambunan ng mga turo na mali. Yan. Halimbawa, nag-aral ka sa ganitong paaralan, tapos maraming mga makakaliwang grupo dyan. Yan yung mga uutuin nila. Kasi mga estudyante natin, sa totoo lang, no, karamihan dyan, hindi naman lahat. Madali mauto pag doon ka nag-aral eh.
Tapos kunwari, kakausapin ka ng mga teacher ng mga makakaliwa, halimbawa lang naman, no? Tapos, wala na, mabibrainwash ka na. Akala mo sa buong, buong pagkatao mo, yun na yung tama. Kasi wala kang ibang naririnig kundi yung teacher lang na yon na ginagalang ninyo. Kaya akala nyo pwede nang mag-aklas, pwede nang umakyat ng bundok para lumaban. Yung mga ganun-ganun ba? Yung mga Kakampink na yan, wala. Kakampink, pwede pa, no? Yung mga matitino, yung gusto ng pagbabago talaga. Pero doon sa mga kakampwet, uulitin ko, wala. Mga ano yan, mga duwag. Bakit? Dati banat sila ng banat sa Marcos, ngayon ayaw na nilang bumanat. Di ba? Nakaupo eh. Kaya doon sila sa Duterte, banat sila ng banat. Di ba? O, tuloy tayo, no?
Po natin kakalimutan, tayo nagpapaalala lang. Sana po, i-like nyo po agad itong vlog kong ito. And sana ay uh, huwag nyo pong kakalimutan doon sa mga hindi pa po subscriber. Sana po mag-subscribe kayo dyan. Click nyo lang yung subscribe button. Libre lang po yan. So, konting lambing, baka po pwede naman, okay? Uh, subscribe lang po dito sa channel na Coach Oli News P H.
Yan, malakas na.
Hindi na po natin pagtatagalin. Diretso na po tayo agad-agad sa ating topic dahil kay Coach Oli, bida ang balita.
Yeah! Wow.
Ito, pag-usapan natin itong nadiskubre ng I C I kay Bongbong Marcos. Ah, pasok!
Patay ng I C I.
<laughs> Pabira. Intro pa lang natatawa ko. Unang dinig ko rito. Ah, hindi ko yung inaano. Sabi ko, patay na, sino? <laughs> Parang, uh, ewan ko, basta biglang may ibang pumasok sa isip ko.
Oo, akala ko ganun eh.
<laughs> Oh, sige, diretso.
Ang reaksyon ni House Deputy Minority Leader Egay Erice kasunod ng pagbibitiw ni Rogelio Singson sa komisyon. Nakausap din daw ni Erice si Singson bago ito mag-resign. Live mula sa T V five Media Center, nangunguna sa balita si News five anchor Edwin Gaubok. Ano raw ang napag-usapan ni na Erice at Singson?
Alright.
Well, Jiggy, we've already heard yung bersyon ng I C I, yung official version ng I C I kung bakit daw bumitiw si uh, dating Secretary Babes Singson sa I C I. Pero
Hoy, may mga bumibitaw, no? Siguro ito yung mga matitino na ayaw nilang makakita ng mga pangit na investigasyon, ano? Kaya siguro, bahala kayo dyan. Talagis kayo. Wala kayong ginawa kundi, ano, siguro lang, siguro lang.
yung uh, text, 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 mga text exchanges sa pagitan ni Singson at ni uh, Congressman Edgar Erice na kasama niya dati nung panahon ni PNoy, uh, they are very revealing.
Oy, ah.
Kasi uh, ito, binanggit sa amin ni Erice ang pinag-usapan nila, very disappointed daw si uh, Babes Singson doon sa suporta o kakulangan ng suportang binibigay ng Malacanang doon sa I C I.
Oy.
In fact,
Ayun. Ayun.
Uh, ito, I'll just paraphrase uh, kasi si uh, Erice is also paraphrasing yung text message, text message exchanges nila. Ang sabi raw ni uh, Babes Singson, why will I risk myself, my family, and our privacy to be the washing machine of Malacanang?
Yo, <laughs> malupit siya, okay?
Ayun.
Merong rason po, nag-resign po itong, uh, itong sa isa sa mga investigador ng I C I.
Naka.
Itong si uh, Singson. Ito, malaki po ito ha. Malaki po itong, uh, hindi ko alam kung paano na naman ito palulusutan ni Claire. Baka mamaya nag-resign si Singson, <laughs> kasalanan na naman ni Pulong Duterte. Baka mamaya pati
<laughs> Kaya po nag-resign yung mga yan kasi po eh, may kinalaman po ang mga Duterte. Yan ah. Ang mga Duterte ho kasi ayaw pa pong mag-resign para makalaya na po ang kanilang tatay. Wow! Hindi, example lang yun. Ganun naman talaga, di ba? Kapag ka may nangyayaring hindi maganda dyan, Duterte ang sisisihin. Alam nyo pala yung bridge, may na- naalala ko lang, pumasok lang, yung bridge ngayon sa Davao City. Pinuntahan ni Marcos. Trending ngayon, di ba? Ay, pinuntahan ni Marcos yun. Credit niya sa kanya yun. Ah, kahit sinasabi ng mga taga Davao City, hindi sa'yo yan. Ngayon, etong sistema. Wag naman sana, ayoko din mangyari. Pag yung bridge na yan, may hindi magandang mangyari at magkaroon ng mga crack-crack yan, malamang sisi na naman sa mga Duterte yan. Duterte legacy kasi yan eh. Duterte legacy kasi yan eh. Ah, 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 ah. Pag nasisira, Duterte. Ah, pagka matagal, Marcos. Ah, okay na you all. Ah. Ayusin nyo muna yung mga ghost project ninyo. Ang kapal na mukha, credit grabber. Pag nasira yan, malamang, ay, gawang Duterte yan. Tapos si Pulong ngayon, inaatake ni Tinio, no? Okay na you all. Ba't kayo ganyan? Okay, tuloy tayo. Tuloy muna tayo dito, no?
Si Kitty Duterte, kasalanan to, no? Pero uh, sigurado nag-iisip-isip na naman yan si Claire kung anong pasal, uh, paano niya na naman na uh, ipapasa sa mga Duterte. Pero yun, malaking bagay yung pagre-resign.
Pero, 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 ha? Malaking bagay si Manang Claire sa Malacanang. Ako, sorry ho, to tell you, mas gusto ko nandiyan dyan si Manang Claire sa Malacanang kasama ni B B M. Magandang tandem po yan, mga kapatid, kasi the more na nagsasalita si Manang Claire, feeling ko, sa loob-loob ko lang to ha, hindi to totoo siguro sa inyo. Feeling ko mas lalong nasisira yung administrasyon niya pag nagsasalita si Manang Claire lagi. Yun lang sa akin. Kasi biruin mo naman, Manang Claire yan eh. Di ba? Matindi yan. Biruin mo, kinuha yung budget sa D O H ba o PhilHealth? Tapos pinunta sa D P W H, naalala niyo yun? Kasi daw, ay paano naman pag emergency, pagtatawid, walang tulay, sabi ni Manang Claire. Marami siyang mga salitang mga, mga mapapakamot ulo ka na lang. Kaya gustong gusto ko si Manang Claire dyan para lalo pong mapatunayan ng gobyerno na to na talagang sila ay, ah, ah, pananaw ko lang naman, mga bobo. Eh, bakit hindi? Ay, putang ina niyan. <laughs> Kagaguhan kung hindi. Matatalino kayo dyan, pero nagmumukha kayong mga eng-eng sa mga pinaggagawa ninyo, no? Sana lang talagang hindi alam ni Manang Claire na nagkakamali si P B B M. Kasi kung alam niyang mali tapos pinagtatanggol niya pa, ay pucha, magsama-sama kayong mga ang-ang, mga eng-eng.
Mga bugok-bugok. O, tuloy na natin muna to.
Iba yung sinabi ni Singson na official, iba yung text messages nila ni Erice. Tatandaan po natin yung text messages, ayan between friends po yan.
Ah.
So meron kang pwedeng sabihin for public consumption, pero meron ka talagang sasabihin doon sa kaibigan mo, yung puso mo.
<clears throat>
At ang puso niya na ito, bakit ko i-risk ang buhay ko at ang kredibilidad ng aking pamilya para maging washing machine ng Malacanang?
Okay.
Anong ibig sabihin yon?
Oh. Oh, ibig sabihin dyan sa I C I merong washing machine? May nililinis sila? Yung mga may mali, nililinis nila tapos iba ang pinagbibintangan nila? <coughs> Excuse me po, mukhang ganun ang nangyayari. Bakit magre-resign yan ng ganun-ganun lang? Yung iba nagre-resign tapos babalik din naman pala tapos sasama sa investigasyon. Pupunta sa Davao City, maghuhuli ng gagamba. <laughs> Wow, B B M! Ang titindi ng mga kampo mo. Napaka-the best nyo.
Kumbaga sa money laundering, di ba meron yung perang galing sa madumi, lilinisin mo. O, di ba?
Ah, ah.
Kunwari galing sa nakaw, dadalhin mo sa isang negosyo.
Mm.
So kunwari malinis yun, pero yung kinita mo ron, kunwari kumita ka, hindi naman. Parang ganon. Eto, washing machine.
Oh.
Ibig sabihin, bakit ko i-risk na lilinisin ko yung Malacanang?
Aray ko.
Meron silang nadiskubring matindi rito. At ang kasagsagan po ng iniimbestigahan dito, tatandaan po natin, si Sandro.
Ah. Ghost Project. Oo, oo.
Oh. Hindi lang yan ha, marami silang iniimbestigahan.
Ah, siguro, siguro, kaya ayaw niya na, hindi niya masikmura yung mga nangyayari sa loob. Putik, ayoko na. Hindi ko ipapahamak sa pamilya ko. Bahala kayo dyan, mga kingina ninyo. Siguro ganun na, siguro. Bahala kayo dyan. Kinginan nyo lahat, mga manloloko. Oh, siguro, siguro lang, siguro lang. Ito yun. Bahala kayo. Basta kami, walay kami ng mga pamilya ko. Mag-I C I kayo dyan, magdamag. <laughs> Siguro ganun, no?
Pero ang pumutok na balita ngayon, etong kay Sandro.
Ah.
Kasi hindi talaga, hindi talaga po pwede na hindi matutuntun. Papunta at pupunta yan doon sa mastermind.
Yes.
It's obvious that yung pinsan niya at yung anak niya ay isa sa mga masterminds.
Mm. Hohoy!
Paano mo kukontrahin? Malamang-lamang pati si Marcos involved, yung tatay. Paano mo kukontrahin yung naglagay sa'yo?
Oo nga naman.
Anong dapat mong gawin?
Oo.
Mag-resign. Kasi anong dahilan bakit siya magre-resign? Di ba wala?
Ayun!
Hmm.
Di lang the washing machine, punching bag pa. So ganon kalalim uh, yung uh, uh, yung hugot at yung uh, pagkadismaya ni Babes Singson sa apparently kakulangan ng suportang binibigay ng Malacanang.
Oh!
Ito matindi yung sinabing punching bag, ah, na gagawin kami punching bag ng uh, Malacanang.
Grabe yun.
Kasi, di ba, parang si- sila yung sumasangga ng galit ng taong bayan.
Ah.
Eh, totoo naman, kahit ako eh.
Ako,
Ah, nagigets ko na. May mga ganong teknikan pala sila. O ikaw muna ang papapunching bag namin dyan, pero bibigyan kita marami, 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 marami pera. Hula lang to ha, sarili lang to, vision ko lang to, ano, siguro baka ganon. Eh si Manang Claire pumapayag siguro, siguro lang no. Kasi kahit anong bato ng mga matitindi ng mga ka-D D S natin dyan, yung mga nagmamahal po sa mga Duterte at sa mga totoong makabayan, kahit hindi po yung mga maka-Duterte talagang natatawa po sila kay Manang Claire. Diba? Si Manang Claire okay lang naman sa kanya lahat, basta malaki ang kinikita niya at malaki ang pinapasweldo sa kanya, okay lang. Siguro iniisip ko lang yon, baka ganun ang pwedeng mangyari. Kaya yung punching bag na words na yon, baka matagal na nilang ginagawa. Kaya si Manang Claire ayaw umalis kasi siguro malaki ang sweldo na kukuha. Lahat yan ay vision-vision ko lang, hindi yan totoo. Pero anak ng teteng, mukhang parang may katotohanan kasi nabanggit yung punching bag. Kuha nyo, di ba?
tingin ko talaga dito sa I C I, inutil.
Oh.
Una, hindi sila magla-live. Tapos, eh, mapupunta ba sila doon sa mastermind? Wala eh. Wala, wala rin kapangyarihan ng I C I.
Wala, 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 wala.
Pag tumanggi yung iniimbestigahan nila, may magagawa ba sila?
<clears throat> Wala.
Wala. O.
Tapos ire-recommend lang nila doon sa ombudsman o sa Supreme Court, ewan ko kung saan pa, na dapat ito ang ikaso. So ibig sabihin, nag-iimbestiga lang sila dyan. King ina, meron silang mga uh, intelligence funds na billion din ata o million din, malaki, para pwede nilang pang-imbestiga sa mga nangungurakot. Bakit kailangan pa ng I C I? Bakit kailangan pa ng sumbong ng bayan? Hindi na. Akin na may intelligence fund ka na, meron ka pang uh, anong tawag, confidential fund, billion daw ata sa inyo eh, daw, ano. O kung hindi man hindi man billion yan, eh mas malaki pa sa sa anong tawag doon, kay V P Sara. Eh puking ina yan. Bakit hindi yun ang gamitin nila pag-imbestiga? Bakit kailangan pa ng I C I? Bagong babayarin na naman. Pilipinas, Pilipinas, kailan ba magkakaroon ng tamang pag-iisip itong ating Pilipinas? Ang ating gobyerno pala. Sir, mga ma'am, hindi po tayo dito nang aatake. Ang sa atin lang, bakit ganito yung nangyayari? Natapos lang yung Davao City, pinuntahan nyo, tapos gina- kinagrab-grab nyo na. Palibasa, mukhang hindi ata mananakaw yung budget doon kasi nakalatag na. Kaya, credit grabber na lang kayo. Tapos ngayong I C I na yan, hindi namin nakikita kung ano talagang ginagawa dyan sa loob. Oh, may, inten- may intensyon ba tayong masama? Wala. Hindi rin tayo naninira. Ang gusto lang namin makita sana kung ano yung ginagawa nyo dyan sa loob. Imbestiga, imbestiga. Ay, sus!